So what's up guys, good morning. Nandito yung classmate ko, yan, napaka-snapping classmate. Meron kasi nagtatanong dito regarding sa pag-apply ng PNP. Kung pwede ba daw mag-apply yung undergrad sa PNP. Anong masasabi mo doon, classmate?
Ang masasabi ko doon na hindi po pwede mag-apply sa PNP ang undergrad kasi ang kailangan po, ang requirements po sa pag-apply is degree holder and meron pong eligibility. Ang mga eligibility po natin is civil service passer, NAPOLCOM entrance exam passer, at board passer. Pero kung gusto niyo po talaga mag-apply sa PNP, meron po tayong isang institution, Philippine National Police Academy, na tumatanggap sila ng 18 to 21 years old. Ang 22 pala. Sorry, 20, 18 to 22 years old. Doon, high school graduate, pwede nang pumasok doon.
So ayun guys, sa gustong pumasok sa PNP, 18 to 22 years old, pwede kayong mag-apply sa PNPA.
National Police Academy. May website sila. Pwede nyo rin search sa Google. Pwede nyo rin puntahan sa Silang Cavite. Doon nakabase yung PNPA.
So anong ma-advise mo, classmate, sa mga criminology students natin, most especially sa mga graduating students na nag-aasam na magiging isang ganap na pulis?
Ang ma-advise ko is prepare your mind and body. Iba yung real McCoy sa theoretical. Iba yung by the book sa reality. Sa mga first time na mag-a-apply, tanggapin nyo lang kung hindi kayo palarin agad. Hindi naman lahat ng unang apply natatanggap agad. Pero try and try lang until you succeed, ika nga.
So kailangan huwag sumuko.
Oo. Siyempre.
Napaka-the best ka talaga. So bigyan mo naman sila ng mga tips. Ano bang mga kailangan nilang gawin? Halimbawa, board passer na sila. So anong kailangan nilang paghandaan?
Pag board passer ka na, paghandaan mo naman is yung physical mo, physical strength. Kasi kahit na may eligibility ka na, pag mag-apply ka ng PNP, kailangan pa rin yung physical strength. Susubukan pa rin yung physical strength natin. And siyempre, mentally strength dapat malakas yung mentalidad mo. Kasi marami yung aplikante ngayon and yung quota is konti lang. Kaya tibayan mo yung utak at ilang mapapayo.
So yun guys, si Police Corporal Snappy Pugampang, ayan, classmate ko guys. So tingnan nyo naman, di ba? Yan ang gwapo police ng SAF. Ayan. So sa gustong mag-apply guys, yan, i-search nyo yung Sa maraming nagtatanong kasi regarding sa SAF, kung regarding sa quota, i-search nyo lang yung PNP Special Action Force Recruitment Section. So doon sila naglalabas ng mga update kung kailan yung hiring, ano yung mga initial requirements. So pwede kayong bumisita doon sa page nila para malaman nyo yung mga updates. So salamat, classmate. Napaka-snappy, napakaangas. Yun guys, bye-bye. Shout out muna mga classmate natin dyan.
Shoutout sa Class Alibtak 2017-04.
Ayan. So yun naman sabi namin guys, sa gustong magpulis, pag-igihan nyo, mag-aral kayong maigi, <clears throat> mag-review. Then pag meron na kayong eligibility, ayan, huwag kayong susuko kung mapalya man kayo sa una, may pangalawa, may pangatlo pa. So pare-parehas lang din naman tayo. Lahat kami dumaan dyan. So ayan, kailangan paghirapan, magdasal. Siyempre, soon makakamit nyo rin yung gusto nyo sa buhay. Ingat and God bless. Snappy.